Oo.
Ako ay may
Lobo.
Lumipad.
Langit.
Di ko na
Kita.
Pumutok na.
Para.
Sayang ang
Pera ko. Bili ang lobo. Ay, mali.
Kung pagkain.
Mali.
Oo nga, mali. Kung pagkain.
Twinkle, twinkle.
Ay, kung pagkain.
Sana busog ako.
Yay!
Isa pa.
Isa pa. Ako ay may
Lobo.
Lumipad.
Langit.
Di ko na
Kita.
Pumutok na.
Pala. Sayang nga pera ko. Ibili ba lobo?
Kung pagkain.
Sana.
Nabusog. Kung pagkain.
Sana.
Nabusog pa.
Ako.